Na, ate.
Bye.
Satisfied?
Salamat. Yes. Si Boss Peter ang sakalam.
<laughs> Sige ate, sige.
Salamat ha.
Thank you, thank you.
Okay.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Kung naalala nyo, yung pinuntahan namin ni Boss Peter doon sa Kayambanan mga Kanoypi, kay Ate Cathy de Vera Ancheta na ipapagawa niya about sa tubig sa kanyang bahay. Bali ngayon araw na to, araw ng Lunes mga Kanoypi, samahan nyo kami ni Boss Peter na pumunta doon sa Kayambanan para maayos na yung problema nila doon mga Kanoypi. Nandito na tayo kay Mia mga Kanoypi. Yan. Bali magkikita kami ni Boss Peter sa Megaben dahil bibili pa ng materyales para magamit doon sa tatrabahuin namin sa Kayambanan, yung bahay ni Ate Cathy de Vera Ancheta mga Kanoypi. So tara na, baka nag-aantay na si Boss Peter sa Megaben. Right? Sana nandyan na si Boss Peter. Nandun na sa taas mga Kanoypi. Kita ko na yung tricycle niya eh. Yung motor niya pala. Boss. Yan. Ayan mga Kanoypi, ito yung gagamitin natin doon. Tapos isang tubo lang ang gagamitin pala ni Boss Peter. Ayan, nandito na tayo mga Kanoypi. Dati na pa boss. Ito yun boss ah. Yes, akon boss. Ayan, nandito na tayo sa pagtatrabahuan natin mga Kanoypi. Saglit lang titirahin ni Boss Peter yan.
Tan, boss.
Di likod ako na boss. Di likod.
Ah, sige.
Pag sir na, di likod pa. Ay.
Unsar, di likod pa eh.
Ha?
Di likod ni Franco.
Ano di ko? Ano tatangkay? Uy.
Uy, nang kal, unang medyay.
Hey!
Ah. Tanan, ano lang kal? Anan, tanan. Alawan. Ayan mga kanoypi. Numpisa na ni Boss Peter. Tanong natin kay Boss Peter kung ano yung gagawin niya mga kanoypi. Ano yung gagawin mo dyan, boss?
Lalagay tayo ng valve dito boss para pag sakaling naputol to boss o ano, papalitan nila. Lalagyan natin ng valve dito tapos maglalagay tayo ng onion patent dito para pag sakaling nabutasan to or ano, may pagtatanggalan dito kasabay nito.
Oh.
Oh, yan. Para hindi na madamay ito. Kasi pag hindi natin nalagyan ng ganun, ano, hindi na mababaklas kasi ano, walang ganito.
Sige. Ayan, tignan nyo na lang.
Dalawa, tagdadalawa yung valve boss.
Ay, tag dalawa.
Isa dito, isa rin dito. Para nakasit to, tapos nakasit din dito. Para yung 1/2 tapos 1/2 magiging 3/4 na boss. Kasi 1/2 yung nakasit up dito boss. Kaya nahihinaan yung tubig.
Oh, mahina nga, no?
Hindi na.
Maliit yung butas niyan.
Kaya naglagay na lang tayo dito kasi mas malakas yung pressure dito sa baba.
Sa baba.
Total naka ano naman sila boss. Naka lawasa.
Oo.
Para yung water. Kaya walang ano, walang buhangin.
Mm.
Walang buhangin.
So, kahit dito ka na kumuha, no?
Okay. Ah, boss. Wala boss. Oh.
Oh.
Wala.
Dito na yan mga kanoypi, kukuha pa siya dito ng supply ng tubig. Papunta dito. Papasok yan sa ano, sa bahay nila madam. Para lalakas pa yung ano, tubig, no, boss?
Para oh, boss, mas lalakas pa boss.
Set up na ni Boss Peter para mamaya pagkatapos nilang maglaba, pwede na.
Napansin ko bago na tong ano mo, Boss Peter. <laughs> Oh.
Yung tube machine natin, boss.
Kulay green yung isa eh.
Oh, boss, ano yun, boss eh. Medyo ano na, boss.
Nag-retire na.
Prepare na, boss. Buhay pa si tatay ko, boss. <laughs>
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining.
So, ganyan mga kanoypi yung setup niya ngayon. Yung before niya mga kanoypi. At ito na yung magiging after niya na setup. Ganyan mga kanoypi. Tapos dito, para 3/4 yung ano, papasok na tubig yan sa loob ng bahay. Yung lakas niya. Yan yung setup ni Boss Peter eh.
Boss.
Ayan mga kanoypi, nailagay na ni Boss Peter yung ano, yung kanyang design. Ayan. Bali dalawa yung susupply doon sa ano, sa loob ng bahay. Ayan, kinakabit na lang yung ano, pressure gauge. Ano boss?
Ayos, boss. Naging ano na siya, boss. Ladder tank. Yung mga, di ba, yung ladder tank, di ba sa baba yung ano niya yun, boss.
Oh.
Hangin lang yung umaano doon, boss. Parang ganun na siya, boss. Ganyan. Meron din sa baba, meron din dun sa boss.
Ayan mga kanoypi, tumigil na yung ano, pagkarga ng motor dito sa tangke. Bali 40 yung kinarga niya ngayon. So dito, mainit na. Nung nakaraan walang init mga kanoypi, walang pressure sa loob. Lakas na ng kanya.
Ito po.
Ano boss?
Sinindi ko na yan. I-ano natin, boss. Isisindi natin itong isa.
Sige, sige.
Yan yung pressure niya ba to? Yan yung pressure niya.
Oo.
Yan yung pressure niya. Ganyan.
Tapos yung isa pa.
Ganyan. Ngayon, papatay natin to. Papatay natin, tapos ito yung sisindi natin, boss.
Yung isa naman.
Ayun o.
Oo nga ano.
Ayun o.
Lakas, malakas. Eh lalo na pag dalawa ano.
Ayun o, boss. Dalawa na yan. Lumakas.
Lumakas na yung pressure niya mga kanoypi.
Dalawa na.
Dalawa na kasi yung naka-open eh.
Pag pinatay ko to, boss. Hindi na yan.
Ayan, papatay niya yung isa. Tapos titignan natin dito.
Ano, hindi na, boss. Hindi na, boss.
Ayan, humina yung... Sige, buksan mo nga yung isa, boss. Sabay.
Ano sila, boss?
Oo. Lumakas nga.
Ano, boss? Doon na tayo sa boss.
Sige, taas na tayo, boss. Naka-open na yung dalawa.
Oo, boss. Naka-open na, boss. Open, boss. Naka-open na.
Sige, tara.
Tapos ito, naka-open na rin to. Pang emergency lang to pag sakaling papalitan nila to o naputol nila.
Ang dumi nga, ano. Ang daming buhangin.
Ano boss?
Kyle. Isa. Kita niya natin eh, nagato ti bato-bato na eh.
Kita stock up.
Ayos na, boss.
Ayos na, boss.
Okay na. Puro kalawang pa yan, no.
Wala na ito, boss. Kasi ito. Check na natin din, boss.
Biday.
Yung pili niya. Ah, boss. Tumakas, boss.
Ayos na.
Ayos na to, boss. Check din natin na yung butas niya kung kwan, boss. Check na natin lahat ng kwan niya.
Lalabas na yung kalawang niya ngayon, no.
Oo, boss. Diyan din, boss.
Dito na lang, shower.
Ano? Ano? Medyo ano na siya. So, ano? Natigasan na siya ng ano, boss.
Kalawang, no.
Oh. Tubig na kan, boss. Tumigas kasi may ano to eh.
Parang may solvent na, no.
Oh, boss, tumigas. Matagal na kasi, boss eh. Ito nagagamit. Sige natin to, boss. No.
Ayan, dito naman tayo sa taas mga kanoypi. Ay, check ni Boss Peter kung ano, kung barado yung mga butas ng shower. Ayan. Ano boss, mahina?
Hindi na, boss.
Ang daming buhangin, no? Anong buhangin yan? Kalawang.
Ano yan, boss, yan yung, ano, yung tubig, boss.
Ay, yung tubig.
Tumigas, matagal na kasi hindi ginamit, boss.
Oh.
Kaya nagkaroon na stock. So ito, boss, buo. Buo, buo.
Ayan mga kanoypi, yung ano, yung shower ay, yun o. May mga buhangin.
Buhangin, boss. Talagang hindi nila inano ata, boss. Mga punto na ano. Bakit nila
Siguro nung kakagawa lang ito, no, boss?
yung gagawa, boss, hindi nila inano.
Ayan mga kanoypi, dito na kami sa pangatlong CR. Check na natin to. Baka barado rin yan, boss, no?
Wala rin, boss. Ano? Pero lumakas siya. Lumakas. Ang barado lang. Oh, lumakas na. Boss, na-impact na. Sakit pa rin.
Baklasin na natin para ano, makita na, no, boss?
Oh, boss.
Baklasin natin yan. Ayan o mga kanoypi, ang daming buha-buhangin. Kaya pala, no, barado, no, boss?
Oh, boss. To. Tumigas na. Yung ano pala, boss, to. Tiles, tapos may halong mga ano na. You know?
Oo nga, no.
You know? No, tiles to.
Oh, tiles. Ay, yung pinagtiktikan siguro, no?
Tumigas. Oh, boss. Baka yung paglagay ng tubo, ganun, boss.
Ang dami palang buhangin, oh. Daming bara. Sige, tanggalin mo na, boss. Nang, ha?
PVC. PVC boss. Mablong.
Oo, kaya nga eh.
Baka yung mga ibang ano dito yung linya niya po.
Ayan mga kanoypi, kain muna daw kami, sabi ni sir. Ano, boss?
Okay boss, kain muna tayo para kumain ka na.
Tara, tara. Pasok ka. Oh. Ayan mga kanoypi, tapos na kaming nananghalian ni Boss Peter. Ano, boss?
Tapos na boss. Thank you sa kay boss.
<laughs>
Nangyari.
Busog ka, busog. <laughs>
So,
Bale, ang gagawin na lang namin mga kanoypi, tataasan ni Boss Peter yung ano, yung pressure ng tangke. Para lalong lumakas pa yung ano, tubig nila.
sindi natin naman, boss.
Oh, see?
Sige, napigsan.
Yan. Tapos, nung kayo mag-shower, madam, iguyudan natin na.
Yan yung hot water.
Bueno, madam, guyod.
Ganun yung hot water.
Bueno, madam, guyudin niya.
Oh, see?
No gamit na ito, awan nila, awan danong na.
Oh, walang tubig.
Guyudin niyo lang alam mo. Tapos, no, madam, idapan niyo, yun, madam.
Oh, i-push mo lang ata.
Tapos, kusa ng gidot. Tapos natin ang
Bakit masyadong complicated itong binili nila?
Complicated. <laughs> Complicated.
Ewan ko. Pasyal kami dyan balayo, ading ah, tamakitak ni
Kita kami pa di.
Sige ate.
Maika.
Ano ba pala?
Kita kami pa di kitchen yung.
Ni Ancheta mo, last name na ni asawa na.
Uy, may bakit ko? Ancheta je ko.
Natividad?
San Nicolas.
San Nicolas.
Ay, San Nicolas.
Oo. Ancheta din. Kaya nga nung sinabi ko magka-last name tayo ah.
San Nicolas, patayo. Hanga San Nicolas Villases.
Oh, tayo kang kal.
Oh, tayo.
Uy.
Ancheta din nila. <laughs>
Ito yung buhay ka vlog mo ka di ko eh.
Ipapa mo, sabi ko sa'yo, mabubuhay.
Na hospital na ibag mo.
Ay, naganap.
<laughs> Naganak.
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by until I found a lighthouse in your heart, shining like a beacon.
Ayan mga kanoypi. Punta tayo ng bayan. Umuulan pa. Buti na lang may Trapal na maayos na si Mia. <laughs> Salamat, Shopee.
Shopee. Salamat, Shopee. Mamaya, mapapanood na natin yung mukha niya. <laughs> Hindi na naman tayo. Live na live na naman tayo.
Hmm? Thank you.
Thank you, sir.
Madam.
Tawagan mo ko.
Andito na kami mga kanoypi. Sa bahay nila ate. Basa tayo ng ulan. Tara, punta tayo sa loob. Ayan mga kanoypi, bali susubukan pa namin dito sa baba itong ano, faucet na binili namin sa bayan. Sa Megaben. Titignan natin kung ano, kung malakas nga ba yung ano, yung tubig o mahina para may palit natin.
Buo kasi ito boss eh.
Ha?
Buo, pero pag ganyan malakas. Ito yung binili natin kasi medyo buo. No.
Ayan, maayos na.
Ito.
Napalitan na ng bago.
Ay, ano to? Wala.
Gay kalong gikon. Karton.
Noon dilik na mo ito na di dagday rin. Dito mo ito, kinabil dito.
<laughs> Okay lang, Kyle.
Siguro lang.
Ano boss? Ayos na?
Ayos na boss. Eh, yun, kung talaga, ganun talaga. Pero, kung na, success na boss.
Successful naman na, napalitan na ng bago eh.
Oo, boss. Oo. Gumanda nga boss oh. Ang ganda na. Lumaki na yung hose niya, tapos yung ano niya, gusto ni madam din. Kaysa nang mapalitan yung ano, sabi ni madam.
Satisfied naman sila, ano?
Pinalakas na rin natin yung pressure dun sa ano, sa tangke. Dinagdagan natin. Tapos tinanggal natin yung mga barado na kuwan.
Oo.
Hindi nila tinanggal bago sila nag ano.
Oh, sabihin mo na, baka gusto niyo magpagawa.
Kung gusto niyo magpagawa, sabihin niyo lang kay Boss Noypi. PM niyo na lang siya. Salamat, God bless.
Ayos na, ate.
Bye.
Satisfied?
Salamat. Yes. Si Boss Peter ang sakalam.
<laughs>
Salamat ha.
Sige ate, sige.
Sige, thank you.
Thank you, thank you.
Okay.
Nagdagan ko niya, boss, ng pangmerienda natin.
Oh, sige.
Pangmerienda ni. Si boss.
Tara, tara, tara. Ayos na mga kanoypi, satisfied naman si Ate Kati sa resulta. Magaling talaga si Boss Peter eh.
Oh, magaling tayo, boss.
Tag team, tag team. Ayan.
Lahat gagawin para magawa, boss.
Oo. Ayan, umaambon pa rin mga kanoypi. Buti na lang naka-safety na tayo kay Mio. Ano boss? Sige boss, sakay ka na. <laughs> Nang makauwi na tayo. Ayos na mga kanoypi. Tapos na naman yung ano, boss, trabaho.
Oo nga, boss. May titirahin pa ako, boss, na oo.
Ah, may titirahin ka pa?
Sideline, boss.
Ah.
Pero saglit lang yun, boss. Nakakaya naman kasi kaninang umaga.
Oo.
Sinabi ko na sa kanya na kung mga after lunch, pero hindi tayo umabot, boss.
Ayos, bang klase ka talaga, boss.
Hindi tayo umabot, boss. Di, kwan. Gawin na lang natin kasi pre, ano, kapitbahay lang naman, boss.
Sige, sige, sige.
Malapit lang.
Tara na mga kanoypi. Tapos na yung trabaho na naman.